So magandang araw sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So ang ating magiging topic ngayon ay galing ulit sa ating mga subscribers na nagtatanong. So gaya nga ng sabi ko, kayo po ang priority ko dito sa ating channel. Kung ano man po yung inyong ilalagay sa comment section, ano po yung inyong mga itatanong, yan po ang aking uunahin. Kaya mga kamanok, makakaasa kayo na buong kaalaman, buong pag-aaral ko po yung sasagutin para sa inyong mga kamanok. So ngayon po, ang tatanungin na ang ating sasagutin na katanungan ay galing po sa, yun nga, sa ating isang subscribers at ito po ang kanyang katanungan. Idol, yung po bang mga medium stations, okay, na ating mga alagang mga tandang at inahin, kapag po ba ito'y ating ibinreed, ay may chance po ba na makapagpalabas tayo ng mga high station ng mga sisiw o ng mga aanakin? Okay? So bago natin sagutin yan, mga kamamay, gusto ko munang ipakita sa inyo dahil ngayon po ay may pagkakataon tayo na ipakita sa inyo ang isa sa ating mga na-breed this season. Okay, this season, ito po mga kamanok ay 3 months old. So meron po akong hawak ditong isang baby pullet at ito po yung ating favorite na linyada dito. So ito po ang ating dome. Okay, so white feet. Yes. So white feet po ito, mga kamanok, 3 months old. Okay, ito po ay medium station. Okay, so kita ko naman po agad sa kanya na ito po ay medium station. So ito po yung favorite na favorite ko dito sa aking bakuran. So hindi po ito mawawala dito sapagkat ito po talaga yung mga bulik na marami ang nagtagumpay. Okay, so ngayon po ang aking magiging project dito sa aking bakuran next season. So mas pararamihin natin ang ating mga ganitong kulay, mga bulik. So lahat po ng ating na-breed na mga pullets, okay, mga baby pullets, siya po ang aking mga mas binigyan ng pansin, mas pinarami. So one of these days, siguro one of this video, ipapakita ko sa inyo ang ating mga na-breed na mga dome. So ang ating pong dome dito is meron po siyang white feet and yellow feet. Okay? So dyan lang po naglalaro kasi nga po, yung ating dome, naglalabas po or nagto-throwback po siya ng white legs. Okay? At yung pong white legs na yon, yan po yung mga sinauna ko pong linyada dito na talagang ang dami talagang nagtatagumpay. Kaya po sinasabi ko lagi sa inyo, kapag po tayo ay nakapagpa sisiw o nakapagpalaki ng dome at white feet, talagang atin po itong iniingatan. So gaya nga po nitong hawak ko, mga kamanok, Nakuha po niya yung characteristic ng aking dome talaga. So maganda po ang katawan. Okay, so mainyo pong mahahawakan, maganda po ang kanyang katawan. Tapos white beak, white beak mga kamanok, white beak, white feet. Okay, so yan po ang katangian ng aking dome. Talagang healthy healthy po ito. Okay? So yun nga po, sagutin natin yung katanungan ng ating subscribers. Kapag po ba ang iyong inahin na tandang ay medium station, possible po ba sila ay mag-anak ng high station? Po pwede po yun mga kamanok. Po pwede. Pero napakadalang po nito na mangyari. Okay? So kadalasan o karamihan ng lalabas dyan sa iyong pinalahi ng mga manok, kahit pa siya ay healthy, so karamihan mga medium station kagaya ng station ng iyong mga materyales. Okay, kaya po napakahalaga po na inyo pong masiselect ng maayos pagdating sa pagbe-breed yung mga healthy mga manok, yung magagandang station. Kung gusto nyong magpalabas o magparami ng mga high stations, mas malaki po ang factor na mag-select din po kayo ng mga materials na high station. Okay, pero kung ang tanong mo nga kung yung mga medium station ba is possible mag-anak sila ng mga high station, po pwede po, pero maliit lang po yung tsansa. Okay, maliit po yung tsansa at hindi ako sigurado kung ito po ay pasok sa inyong panlasa. Okay? So, lagi sa breeding mga kamanok, magsisimula ang lahat. Kailangan sa breeding pa lamang, ibigay nyo na ang mataas na standard, okay, ng inyong pagmamanok. Kasi yan po ang magiging pundasyon. Yan po ang pagsisimulan ng inyong mga alaga. Kung sa'yo, mahalaga po ang istasyon ng manok, so pagtuunan mo ng pansin yan. Okay? So sapagkat yan ay, halimbawa, ginagawa mong negosyo. Okay? Kasi nga pagdating sa negosyo, napakataas ng demand o mataas ang halaga ng mga manok na high stations. Kasi magaganda silang tingnan, magaganda yung kanilang okay, mga postura. So talagang nagiging maayos pagdating sa negosyo yan. Okay? So, yun nga, sabi mo, kung medium lamang, huwag mo muna siyang asahan na maglalabas ng karamihan na high station. O pwede, pero maliit yung tsansa. Okay, siguro mga 20% lang yung chance na makapagpalabas ka ng mga high station mula sa mga medium station. So para dun sa mga matagal na nagbe-breed, ito po ay aking experience, okay, pagdating dito sa aking backyard, at hindi ko po alam pagdating sa inyo. Okay, so I'm just sharing my own experience. I'm just sharing my own knowledge about this kind of topic.
Okay? So, yun mga kamanok. Ano? So, next topic natin ngayon is all about naman sa pagkain na maaari mong ibigay sa iyong alagang manok kung ikaw ay a-attend ng invitation at sa tingin mo ay lalampas sa oras ng kanyang pagkain. Okay? Hindi po pwede yun mga kamanok. Ano? Halimbawa, ang isang tao ay pumunta ng isang event, tapos inabot ng tanghali, hindi po pwedeng hindi po natin sila pakakainin o hindi tayo kakain sapagkat magugutom tayo. At pag nagutom tayo mga kamanok, alam niyo naman po ang tendency kapag ka nagutom, parang nahihilo-hilo tayo, medyo parang hindi tayo makapag-isip ng maayos, ganyan din po sa ating mga alaga. So ano po yung magandang ibigay na pagkain pagdating sa ating mga alaga in case na sila is magugutom, na sila is lalampas doon sa oras ng ika nga ay ng pagkain? So ito po mga kamanok. Huwag niyo pong kalilimutan na magdala ng saging. Okay, mas maganda kung hinog na hinog. Para sa ganon talagang mas digestible yung saging kapag ka in-intake po nila. Mabilis ang panunaw, mabilis din po ang ika nga ay ang conversion ng energy sa loob ng kanilang katawan. So saging lang po, napakasimple mga kamanok, hindi niyo na po kailangang maghalo-halo or mag-mix-mix o magdagdag ng kung ano-ano sa kanilang pagkain. Ito lang po, natural lang po ito. Talagang isang dampot mo lang sa inyong lamesa, lagay mo kaagad sa bulsa mo o sa lalagyan na meron ka. Yun na po mga kamanok, hindi ka na mag-aalala pa kung ano yung po pwede nilang kainin o kung ano pa yung po pwede mong lutuin para sa kanila at ibigay sa mismong araw. Napakasimple mga kamanok, huwag natin masyadong gawing hassle ang mga bagay-bagay. Simpleng saging, hinog na hinog na saging, pwedeng-pwede at goods na goods na po yan. Eh kamanok, gano'n naman po karaming saging ang aking ibibigay sa kanya kung sakasakaling lalampas sa oras ng pagkain yung itinakdang imbitasyon. So kapag ka po tansya nyo na parang isang oras bago pa sila makakain sa pagkainan, okay, pakagatin ninyo ng dalawang kagat ng saging. Okay na po yun, makakatulong na po yun upang bumalik ang kanilang ika nga, eh, ang kanilang magandang kalusugan. Okay, manunumbalik na po yun. And after 1 hour, good for 1 hour po yun, ano, yung dalawang subo o dalawang kagat, good for 1 hour na po yun mga kamanok. Kaya po talagang tingnan-tingnan nyo po kung ano po yung estimated na oras bago pa sila makakain. Okay, para sa ganun makapagdala kayo ng saging at hindi po sila ganun masyadong magutom. Okay, makakatulong po ang saging upang ma-digest ng maayos yung kanilang kinain, at the same time para po manumbalik yung energy na meron sa kanila bago pa sila magutom. Napakaganda po niyan. At saka, mapapansin niyo yung droppings, yung Ika nga, yung panunaw ng manok, napakaganda. Hindi nyo na kailangan magpainom, mga kamanok. Kasi yung iba magtatanong, "Kamanok, eh kumain nga siya ng saging, hindi naman siya iinom o hindi naman siya umiinom." Huwag kang mag-alala, kamanok. Yan po ay balance diet po ito, mga kamanok, na kahit wala pong tubig. Mapapansin nyo kapag kumain kayo nito, medyo mamasa-masa, medyo matubig. So dahil nga po ito ay balanced diet, balanced food para sa ating mga alaga, hindi nyo na kailangan pong magpainom ng tubig. Okay, kasi baka mamaya yung manok, sobrang init, kumain ng saging, uminom ng sobrang dami kasi nga sobrang init, hindi sapat yung saging na inyong ibinigay. Uminom ng maraming tubig, ngayon punong-puno ang kanyang tiyan. So medyo hassle po yung ganon. Kung magbibigay kayo ng saging, kahit huwag niyo na pong bigyan ng painom, goods na goods na goods po yun, mga kamanok. So mga kamanok, sana kahit papaano makatulong ang simpleng video ito na ating tinalakay ngayon. At sana kahit papaano magkaroon kayo ng idea, especially yung mga newbie natin dyan. Mga newbie, taas kamay naman, mag-comment naman kayo dyan kung isa ka sa mga natutulungan nitong aking mga videos na ginagawa. Muli, ito ang inyong lingkod, PJ Vergara ng Linyada ng Mamay. So, see you next time, next video, at marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa pagmamanok. So, once again, mahal ko po kayo. Paalam.